Hello! Ayan! Ayan! Aray ko! Hoy! Oh, ayan.
Hello joiners, welcome to my vlog. I just want to say that if you love nature, you will find beauty everywhere. Ito nga pala ang iilan sa mga kaganapan habang nasa loob kami ng camping site. Sa mga gustong mapag-isa, gustong mag-unwind at mag-relax, perfect na perfect tong lugar para sa inyo. Maririnig mo yung huni ng mga ibon like this one. Ito nga pala yung mga kasabayan namin nag-camping. Ayan, medyo madaming tao dahil weekend kami nagpunta. Pero kung gusto nyo ng konti lang, punta kayo dito ng weekdays. Mas ma-appreciate nyo yung lugar. Mas tahimik.
Ihaw.
At syempre, pagkadating na pagkadating namin, nagluto na kagad kami dahil wala kaming pananghalian. Super haba ng biyahe namin, almost 4 hours gawa ng traffic. Kaya ito, nagluto kami ng sinigang. At habang inaantay namin yung ulam na maluto, papak-papak muna ng ating manok, inihaw na manok. At ito na nga, nilagyan na namin ng kangkong ang aming sinigang para mas masarap.
Ito yung aming
Meron din kaming lumpiang gulay. Ito nga pala yung view niya kapag hapon. Ito ay around 5 p.m. na. Sa mga joiners, at dito nga pala ay walang kuryente. Solar lang yung ginagamit dito. Be sure magdala din kayo ng power bank, ng extra na lights ninyo para in case lang may backup tayo. Pero maliwanag din naman siya sa gabi. At dahil wala kaming pananghalian at dami-dami naming gutom, ayan, kanya-kanya kami, walang usap-usap. Ang rent nga pala dito ng tent is 500 pesos kapag waterproof at 400 pesos naman kapag hindi waterproof. At ito na nga pala yung anak kong bida-bida na gustong pumunta dito sa overlooking na to. Ayan, dahil sobrang excited niyang pumunta dito. Ayan na siya. Nagdala ng flashlight kahit na madilim. Sinugod niya. Anyway, mga joiners, ang entrance nga pala dito is 250 kapag overnight and 150 naman kapag day tour lang.
tent. Hello, Zoe! Nandito tayo sa ating tent.
Hindi kami nakapag-ikot-ikot ngayong gabi dahil medyo umaambon.
Ka.
Gusto sana namin. Kaya eto, stay lang kami sa loob ng tent. Banding-banding lang. Hello, joiners! Good morning! It's our day 2.
Morning, Zoe! Morning! Ang Zoe namin!
Day 2 na natin ngayon, Zoe. Oh, very good naman ang baby na yan. Very good, very good naman din nagka-cry. No, halika, gusto mo lumabas? Morning. <laughs>
At eto naman yung view kapag umaga. Diba? Ang ganda-ganda niya. Napakasarap ng feeling. Very relaxing. Anyway, joiners, kung ayaw mong mag-tent, gusto mo lang sa kubo, meron din pala silang pinaparent na kubo. Tatanong kayo about CR, yes, meron po silang CR. Common CR po, marami po silang CR dito. Ayan, sa iba-ibang area po. So, hindi po kayo magsisiksikan. Meron din silang sariling hugasan. Kaya, okay naman siya dito. Ayan, yung CR nila malinis naman. Tapos may tubig din, galing bundok. So, malamig yung tubig dito. Anyway, meron din pala silang swimming pool. Ayan, maliit lang yung swimming pool nila. So, kasama na rin po siya sa entrance fee na babayaran. So, hindi lang kami nakaligo kasi medyo maulan tsaka maraming naliligo that time.
Dali, dali. Hello. <laughs> Good morning. Hello. Ito yung ganap namin. <laughs>
Breakfast time mga joiners! Dito sa spot na to is napaka-perfect para mag-breakfast. Kaya dito namin siya pinili para naman masulit ang view. O diba, para meron tayong memories. So ito yung aming pagkain. Meron tayong sandwich, egg at ham. Meron din tayong fried rice.
Ito pa, parang ganahan ka ng picture na yan. Bitter yan eh.
Look at that view! Sino bang hindi mag-enjoy at sino hindi marerelax sa napakagandang view dito? Kaya naman kung kayo ay nagbabalak na mag-getaway, na mag-outing with your friends and with your loved ones, ayan, try nyo dito sa Kaingin Campsite sa Tanay, Rizal. Super perfect ang view dito. Wow, look at that rainbow, diba? Sabi nga, there's a rainbow after the rain. Doon nga pala kami sa may white na tent sa pinakatuktok. Diyan yung spot namin, kaya naman overlooking.
Pauwi na kami. Ayan. Goodbye, Abia. Bye! Uwi na kami.
Ito na nga yung Kaingin Camp 1. Ayan, sana nagustuhan ninyo at sana makarating din kayo para masaksihan ninyo kung gaano kaganda ang lugar na to. So, we enjoy a lot and I hope na kayo din ay na-enjoy nyo ang video.
Pauwi na kami.
It's time to go home mga joiners. Ito pala yung pababa, yung exit, papuntang parking lot. Ayan, nasa tuktok kasi tayo ng bundok. So, ito yung going down, parking lot po ng Kaingin Camp 1. So, ayan siya.
Bria, picture ka. Thanks, smile.
Lakad na, bilis!
Hanggang dito na lang mga joiners. Bye-bye! At sana ay nag-enjoy din kayo.
Ito yata.
Wait for us!